Dati po, meron tayong MAIFIP allocation. When we say MAIFIP allocation, ito po yung medical assistance for indigent patients and financially incapacitated patients, no? So we used to have only around 6 to 7 million allocation for us to utilize, of course, for our beloved patients. Nung pumasok po si Mayor Pido Garbin, so kasabay nito, yung Ako Bicol po, nagbigay din po sila sa atin ng 100 million na addition, allocation sa atin through MAIFIP. Ito nga pong medical assistance, no?
Well, when we assume office, first thing that we look into is the operation of Legazpi City Hospital. Hindi pwede kasing yung pasyente walang gamot at kulang yung mga ekipahe.
Magkakaroon na po tayo ng concrete na OPD waiting area, triage area, guardhouse, and even covered sidewalk or walkway.
Dakulang bagay po yan. Dakulang bagay sa mga nag-aalat kan mga may pasyente digdi. Ta unang-una, mainiton baga digdi. Saka minsan pag mauran, pig-uuranan.
Sa ngayon po, naka-tent po tayo. Yun po yung waiting area natin. So, na-observe niya, napansin niya na naiinitan. Kung maulan, nauulanan. Sabi niya, bigyan niya kami ng pondo para sa pagpapagawa ng more concrete structures na para sa mga pasyente din naman.
Nakakatabang po ini para so ano po, may mga dara po, makapuro paingalo man po.
Dakulaon po ang samuyang pasasalamat kay Mayor Pido Garbin sa saiya pong daing sawang pagsuporta sa Legazpi City Hospital.
To improve the quality of health services. And one way of doing that is to fill up those positions.
Sa Ako Bicol, Congressman Zaldy Co, thank you very much po sa binigay nyo na 100 million sa ospital natin via MAIFIP.
Ako Bicol, 131 sa balota.
Ako Bicol.